Sir, tanong ko lang po. Excuse me, sir. Okay po. Ako po, ilang araw lang po ako nagtrabaho sa amo ko, binugbog po ako. Dinala po ako sa agency. Doon ko po lahat naranasan ang lahat. Ang pamilya ko po, ang asawa ko, araw-araw pumupunta dito. Kinausap ako ng isang sekretary sa Polo. Sinabi ko yung nangyari. Sir, nandun ako mismo sa agency ko, hindi ako makuha ng Polo. Alam niyo kung ano nangyari sa akin doon, sir? Nakulong ako ng 3 araw sa kulungan. Walang ginawa ang asawa ko, hindi pabalik-balik dito. Bakit hindi niyo kami maano? Para kayo mga agency din. Na kapag nandun kami sa amo namin, hindi niyo kami makuha? Ganun ba yun? Alam niyo kung ano pa ginawa sa akin na matapos ang kaso ko? Minolestya ako ng sekretary mismo sa agency. Pinatutulog ako sa sahig. Ang nguso ko, putok-putok dahil wala akong makain, ni inumin, wala. Nang makayari ako, dinala naman ako ng isang sekretary sa bahay niya, ginawa akong katulong. Pagdating ko dito, sir, yung balik Pinas hanap buhay na lang ang inaasahan ko. Yung konti kong grocery, ngayon konti na lang ang laman. Pumupunta ako dito, nangungutang ako ng pamasahe para lang makuha ang karapatan namin. Tapos sasabihin niyo sa amin, sir, mag-uusap pa kayo? O paano yung pagbalik namin, sir? Bibigyan niyo ba kami ng pamasahe? Diba? O kaya, hindi ko ba alam lahat kami dito, wala kami? Action agad, sir! Kasi hindi kami nagpapakatawa sa inyo, sir! Bigay niyo ang karapatan namin! Para ano pa, mag-ano kami sa OWWA? Sasabihin ninyo pag may nangyari hindi sa inyo ano, pumunta kayo ng OWWA, tutulungan kayo. Ilang beses kami bumabalik dito, hindi nangyayari ba, sir? Sige nga po, sir! Hindi, hindi kami papayag. Ngayon din!